Good day guys. So update lang tayo doon sa ating tank, doon sa ating mga isda dito sa ating forty-five gallon tanks. Kung makikita nyo, yung mga cichlid natin, ayun o, malalaki na. Tapos yung ibang bluefish tetra natin, medyo nabawasan. Nabawasan na pala siya. Yung tiger barb natin, malalaki na rin. Tapos kung mapapansin nyo, wala yung mga halaman nating iba. Kasi nga, is itatanim na natin siya. Kung makikita nyo din yan, parang napakadumi na ng ilalim niya. Pero actually talagang ginagawa natin yan na malumot, pinapalumot natin yung ilalim niyan. Makikita nyo, green na green na siya dito. Hindi natin nililinis yan. Ayan. Kasi yung ibang mga isda niyan, ano, kinakain nila yung mga lumot dyan. Oh. Ayan oh. Ayan. Para maging healthy rin sila. Para hindi puro feeds yung kinakain nila. So, kinakain din nila yan. So, ayan guys, oh, makikita nyo, kinakain nila yung mga lumot dyan sa ilalim na yan. And kung makikita nyo itong cichlid na to, laki na niya, no? Kung binili natin, halos kalahati lang siya. Bully na rin tong cichlid na yan eh. Ayan oh, oh, nangahabol pa oh. Diba? Maligalig kasi yung cichlid na yan eh. So ito, yung jungle balisteria natin, lumalago na naman. So yung isang jungle balisteria doon sa dulo, yung nasa ano, okay naman, dumadami na rin siya, nag-spout na rin siya. So nasan nga ba yung ating ibang mga halaman dito? Kasi kagabi nilinis natin to, halos wala nang laman kasi yung mga paso natin dyan sa loob. Yung ating halaman dyan, kinuha na muna natin at lagay muna natin dyan. So ang gagawin natin doon, tatanim natin di, dito sa ulit sa mga paso niya. Pero lalagyan na natin ng lupa para hindi na siya nabubunot. Lagi kasi siya nabubunot dahil puro bato lang, wala siya na kinakapitan. Lagay natin sa lupa para lumago. Tapos lagay natin itong bato sa ibabaw pag nilagay natin ng lupa.
A few inches later.
So guys, dito nga tayo sa garahe at lilinisin muna natin itong mga lalagyanan ng ating mga halaman. Tapos pati yung mga bato niya, mga stones niya dito. Linisin muna natin. Lalagyan natin ng lupa para pagtaniman ng ating mga halaman sa aquarium. So lagi kasi ang nangyayari, <clears throat> pagkatanim ko sa kanila dito, after two or three days, nauubos siya, natatanggal siya dito sa lalagyanan niya. Nabubunot kagad siya. Ilang beses na kasi akong paulit-ulit lang din. So, naisip ko na itanim siya sa lupa, lagyan siya ng lupa. Sinubukan ko rin kasi siya na ilagay sa mga ganito, baka hindi mabunot. Kaso ganun pa rin, nabubunot pa rin eh. So, Ilagay na natin siya sa lupa, tapos saka natin tabunan itong mga bato na to, mga rocks, mga lava rocks. So guys, ito na yung ating halaman. So mostly puro hornwort lang itong plants natin. So nalinis na din natin yung mga bote na paglalagyan niya, tsaka yung mga rocks dito. Tapos kukuha na lang tayo ng lupa para lalagay doon. Itatanim natin ito. So let's go. Mamaya pag natapos na natin to, pakita na natin yung final na outcome nitong ating pinaggagawa.
Twenty minutes later.
So guys, natapos na natin yung pagtatanim, pagtatanim natin ng mga aquatic plants. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So ayan na. So medyo natutuyot-tuyot na siya. So kailangan na natin siya ilagay ulit sa aquarium sa tubig para ma-refresh siya. So meron pa dito mga natira na kakaunti. So ito yung mga maiksi na na hindi na natin kaya itanim. So papalaguin natin siya doon sa aquarium natin. And ito is itatabi lang muna natin. Okay? So tara, balik na tayo doon sa bahay para ilagay na ito doon sa aquarium natin. Let's go!
Much later.
So guys, ito na nga yung pagkatapos ng ating pagtatanim, pagtatanim ng aquatic plants. So nailatag na natin siya dito sa ating aquarium. Line up lang natin siya na ganyan. Gusto lang natin siya kasi siya maparami and gusto lang natin na merong live plants dito sa ating aquarium. Kita nyo naman. So pinupuntahan na siya ng mga isda natin. Sanay kasi sila na may mga halaman dun sa aquarium nila. Ayan guys, natapos na rin natin. And meron pa nga rin pala akong isang project dito sa kabila. So itong aquarium na to is meron ding aquarium sa loob. Makikita natin. Kaso malabo kasi yung tubig na natin dito dahil doon sa aquarium sa loob. Meron kasi tayo nilagay na bagong alaga dyan. Pero bago natin sabihin kung ba, ano yung bagong alaga natin. Kung makikita nyo, meron mga glowfish tetra. May mga stripe. Ayan o, tatlo. Yan yung mga binreed natin na glowfish noong a month ago. Kung makikita nyo, medyo malalaki na sila. Ayan. Meron dyan tatlo, malalaki na. So, yan yung mga na-breed natin na glowfish tetra. Meron pa yan dalawa dito sa labas. Hindi na lang natin makita. At least, merong nabuhay sa kanila na lima. At ilalagay, pagka lumaki-laki na yan, ilalagay natin siya doon sa malaking tank natin. And yung sinasabi ko nga sa inyo na bago nating alaga dito is, ayan, tanggalin natin yung, ayan. Ayan, ayan yung bago nating alaga. Crayfish siya, apat siya. So, yung isa namatay eh. Yung isa is, ayan. Tapos, meron siya dito sa loob na dalawa. So, kaya nga siya lumabo dahil meron tayong mga meron tayong aquarium sa loob ng aquarium. Yung aquarium na nasa loob ng aquarium natin, yan yung dating um, setup natin para doon sa betta fish natin. So ngayon, hindi na natin tinanggal yung setup niyan. Nandiyan pa rin yung substrate niya, yung mga bato niya. Nandoon sa loob yung crayfish. Yan yung crayfish niya. So naghukay na sila, nag naghukay doon sa loob. Uh, meron din dito, meron din dyan. So dalawa yan. Ayan, isa. Isang crayfish.
So tatlo sila. May isa rin dito sa loob niya. So, ah. Ayan yung mga sipit niya. So, ayan. So, meron tayong tatlong crayfish dito sa loob ng ating tank. So, tatry natin paramihin yan. So guys, ayan lang yung update natin doon sa ating aquarium sa isang su dito sa ating forty-five gallon tank at may bago tayong project. Iisipan ko ng paraan para yung crayfish natin eh magparamihin. Check natin kung paano natin paparamihin yung crayfish natin. Ayan guys, yan lang muna yung ating update dito sa ating mga tanks. Ito natin, healthy na healthy na yung mga ating halaman. So sana tumagal sila dyan at wag na mabunot ulit. Hindi na siya maubos dyan. So ayun lang guys, ang video natin for today. So kung bago ka lang sa channel ko, so please do like, share, and subscribe. And also hit the notification bell para lagi kayong maging update sa mga bago nating ilalabas na video. So salamat sa panonood. God bless, stay safe, and see you on our next video. Bye-bye! Bye-bye!